Yo, what's up, mga idol? Welcome back to YouTube channel, JIMZ TV PH, mga idol. Ngayon, gawa tayo ng ano, idol, video. Dahil dito sa aking lisensya, mga idol, malaki talagang ano, malaki talagang katangahan ni Bongbong Marcos, mga idol. Ngayon, ito, ang lisensya ko, mga idol, kumuha ka ng lisensya, tapos, ang card mo sa lisensya mo, mga idol, hindi mo nakukuha. No? Dati, pag nag-renew ka, matik yun, balik sa yung lisensya, pagbayad mo, wala ka nang iisipin sa lisensya mo. Ngayon, mga idol, mayroon akong ikapatunay sa inyo. Ito ang time, ito ang si Bongbong Marcos ngayon nakaupo. Na wala talaga, napagkabobo talaga tong Marcos na to. Tingnan mo, idol. Anong masabi nyo dito sa lisensya ko? Oh, lisensya ba to? Lisensya ba to ng driver? Lisensya ba to ng driver? Ganito yung lisensya mo? Bakit? Bakit hindi nagawa ng ano, matino sa gobyerno yung lisensya ngayon sa mga driver? No? Idol, yung presidente natin, nasaan ba ang utak? Nasaan ba ang utak sa ating presidente? Bakit hindi siya nakapag-isip sa atin ng matino? Ito, malaking bagay ito sa tao, ang lisensya. Malaking bagay ito sa mga driver. Eh, paano na yan? Ang driver, kung hindi taga rito, sa Maynila, tapos gusto nang umuwi sa Visayas, paano siya makauwi? Unang-una, pigil siya dito sa lisensya niya. No? Kasi dito niya pinarenew. Oh, dito niya pinarenew. Ngayon, dito niya pinarenew. Pero ngayon, paano siya makauwi? Na may problema yung lisensya niya. Pero bayad kami. Totoo talaga, mga LTO, kami ang nagbayad sa inyo, kami ang nagpapasahod sa inyo. Pero bulok kayo. Dahil wala kaming halaga sa inyo. Kami ang nagpapasahod sa inyo sa lahat ng nagtrabaho ng gobyerno. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Pero tingnan nyo ngayon sa karsada, ang daming mga buraot, ang daming ng ano, korupsyon. Lahat ng mga pulis, nag-checkpoint kayo pero puro lang mga motor. Yan ang dahilan. Puro mga motor. Kaya yung mga four wheels nakakalusot kahit mga drug lord. Nakakalusot. Kasi ang sinasakyan nila four wheels.
Para naman tong wala na talaga sa ayos tong ano, gobyerno natin. Marami na kayong ano, marami na kayong binudol ni Marcos. Bongbong Marcos. Grabe, mga idol. Anong klaseng presidente yan? Bakit kulang sa pag-iisip? Wala. Birain mo yung barangay captain namin dito. Ilang taon na. Walang katalo-talo. Alam mo kung bakit? Napakatalinong tao. Marunong tumingin kung saan siya galing. Hanggang ngayon, palitan na lang yan, anak, ama. Anak, ama. Grabe. Napagkabobo. Napagkabobo nitong presidente nito. Isa pa yung head sa LTO. Bakit ginaganito niyo yung lisensya ng tao? Lisensya ng tao? Lisensya ng taong sambayanan? Ginaganyan nyo? Grabe. Hindi na maganda yung ginagawa nyo, mga idol. Ang taong sambayanan ang nagpapasahod sa inyo. Pero tandaan nyo, kahit kunti man lang, wala kayong malasakit sa amin. Kahit kunti pagkakamali namin sa violation, hinuhuli nyo kami. Oh, tinitikitan. Pero nasaan naman yung amin? Yung parte namin, nasaan na? Kunti pagkakamali namin, violation, TOP. Nasaan naman yung parte sa amin? Yung lisensya namin pag nagpa-renew kami. Nagpa-renew kami. Pero anong ginawa? Hindi namin nakukuha. Pero bayad kami, ha. Hindi makakapal yung mukha namin para pumunta kami ng LTO na wala kaming pera. Oo, totoo, mga idol. Kaya itong video na to, mga idol, pakishare kung nagustuhan niyo itong aking video. Para to sa lahat. Shout out sa nanonood nito. God bless you always, mga idol. Mag-ingat kayo palagi. Walang kwenta to si Bongbong Marcos, bobo, bangag kasi. Kaya walang kwenta. Kaya mga idol, hanggang dito na lang. Ito na lang, ito yung script sa video ko, sa channel ko. Pakishare na lang dito sa aking video, mga idol. Wala talaga. Tatay Digong, tumakbo ka uli para maano to, para masagot mo tong kahirapan ng taong sambayanan. Kami, sa totoo lang, nabudol talaga kami, na-scam kami ni Bongbong Marcos. Lahat ng sinasabi niya, wala siyang tinupad. Alam niyo kung anong nangyari ngayon? Puro korupsyon. Puro korupsyon ang nangyayari sa amin.
Grabe. Hindi ko na kaya yung ano, batas natin ngayon. Hindi mo na. Mga pulis ngayon, majikiro. Mga majikiro ang pulis ngayon. Pag napag-initan ka, kahit hindi ka adik, matik yan, drug lord ka. Adik ka, plantiran ka. Ganon. Ganon kalupit ang mga pulis natin ngayon, idol. Oh. Ganon kalupit ang mga pulis ngayon. Bira lang, shout out pala sa mga ano ha, sa mga pulis na matitino. I'm sorry sa inyo, idol, sa ang gogo lang kayo mga idol, gawa lang kayo ng tama. Lalabas at lalabas din yang katotohanan at kabaitan nyo. Magtagumpay rin kayo. Basta kayo, wag lang kayong magpadala, wag lang kayong sasama sa mga taong masasama nga nakakapaligid sa inyo. Ito lang yung ipinaglaban ko dito mga idol, yung lisensya. 6 na buwan na to mga idol, pero wala pa yung ID ng lisensya ko. Wala pa. 6 na buwan na. Pero wala pa. Sabi daw nila 3 buwan, nandyan na daw. Pero hanggang ngayon wala pa. Ano bang gagawin ko dito? Ano bang gagawin ko dito sa lisensya ko? Kasi pag nag-checkpoint ako, sinasabi, ano daw to, rehistro daw tong pinapakita ko sa kanila. Tapos, sabi ko, sir, hindi ka ba marunong tumingin? Rehistro ba yan? Tingnan mo nga yung lisensya ko. Ipinakita ko yung expire. Tingnan mo yung lisensya ko. Bakit sabihin mo sa akin rehistro? Bakit ang rehistro? May ID ko ba? Ganon yun mga idol na nasagot ng mga traffic enforcer. Kasi rehistro nga daw, hinanap yung lisensya ko. Lisensya ko, sir, ito na nga. Kasi wala pa yung card ko. Kaya yun mga idol, totoo lang yung lisensya ko, wala talaga. Kaya ang masabi ko dito, ang presidente natin, bobo. Bobo, bangag. Naintindihan nyo ba yon? Bobo yung presidente natin, walang sure na, walang perfect na isip. Birahin mo, lisensya ito. Ang checkpoint, kadalasan masabi sa akin, rehistro yung pinakita mo sa amin, sir eh. Naglukuhan na nga sila. Sila ang gobyerno, sila ang batas, pero na sila pa mismo naglukuhan. Kami namang mga ano, mga rider, ginawang tanga. No? Ginawa kaming tanga, pero epektado sila. Kasi ang lisensya, ang tawag nila rehistro. Kaya hanggang dito na lang ako, idol. Gigil ako. Gigil talaga ako, idol. Hindi ako ano, hindi ako nagbibiro. Gigil talaga ako ni Bongbong Marcos na bobo. Kaya, Congressman Bosita, sana matulungan mo ako dito sa aking ano, Lisensya. Hindi ko naman ano, financial problem. Ang akin dito, Congressman Bosita, ang batas natin. Ang batas natin. Yun ang problema kasi ito na yung ano, pabaya ni Bongbong Marcos, Congressman, na sana maano mo, maaksyonan mo to. Kasi ikaw lang yung masandalan namin sa mga motor rider. Kasi ikaw lang yung ano namin, ikaw lang yung tagapagligtas. 5 buwan na yung lisensya ko. 5 buwan na yung lisensya ko, pero yung ID card ko, hindi ko pa nakukuha. Kaya, shout out sa iyo, Congressman Bosita. Sana marinig mo to at makita mo tong aking video. Nanawagan ako sa iyo na sana yung mga nandyan sa LTO, sana hindi na ganon. Kasi bayad na yan eh. Tapos pabalik-balikin ka. Hindi nila alam na yung pera ng taong bayan, yun ang mga sinasahod sa kanila. Pero itong katangahan kasi ni BBM, ito na, epektado na yung mga taong sambayanan. Maraming nagsabi sa akin, Congressman, marami akong kausap na mga nag-Grab, nagmo-Move It, kung saan ako huminto, nag-usap-usap kami, yung mga lisensya nila, wala ba daw problema? Yun nga ang problema nila, karamihan. Yun talaga. Kaya nagawa ako ng video kasi para maparating to sa'yo, Congressman. Kaya maraming salamat, Idol. Congressman Bosita, maraming salamat. Mabuhay ka. Go-go ka lang ay, Congressman, kasi marami kaming umaasa sa tulong mo sa mga ano, sa taong sambayanan na motorista. Kaya maraming salamat.